Si Jesus ay gumawa ng maraming himala. Siya mismo ay umamin na ang kapangyarihan taglay niya ay hindi sa kanya, ngunit nagmula sa Diyos. Nang sabihin niya, mababasa natin ito sa Biblia 1:5 versikulo 30. "I can of my own self do nothing. As I hear, I judge, and my judgment is just, because I seek not my own will, but the will of the Father which has sent me." Bakit sasabihin ni Jesus na wala siyang magagawa sa sarili niyang otoridad kung siya ay Diyos? Sa makatuwid, si Jesus ay hindi Diyos.